May naisip akong idea. Kung nga rin, nasiraan ako tapos wala akong gas. Tapos maghahanap nga ako dito ng ano, ng pwedeng tumulak sa akin. Titingin nga ako, titingin. Ito nga rin yan, nasiraan ako dito. Yan, ano wala. Nahirapan ako. Na akong gas. Ayan, mga rito. Uy, ganda pala ng ano rito. Kaya pwede mag ano rito, tumulong, hanap tayo. Pero meron twist, meron akong gagawin. Magpapatulak ako hanggang sa gasolinahan. Tapos pagdating ko sa gasolinahan, may gas pala ako, tatakbuhan ko siya. Pero syempre, hindi naman natin papabayaan kung sino may tutulong sa akin, di ba? Hanap tayo, sino kaya pwedeng ano, nga rin nasiraan tayo. <clears throat> Ay, kung nga rin tutulak para mas ano, mas kapanipaniwala. Tama. Ano kaya pwede? Dapat kung nga rin nga talaga nagtutulak ako. Tingnan natin magtulak. Ano natin dito? Ayan, ano pa pwede? Tulak, tulak. Ay! Ay ano, nawalan ako ng gasolina, sir. Eh. Papatulak sana ako hanggang ano, hanggang gasolinahan lang. Sige, sige. Oh, sige, sige, salamat, salamat. Aray. Na ano kasi, paano na lang dito, kaya ba? Sige, sige, sige. Kaya ba? Okay, sige, sige, salamat. Teka, medyo maano rito. Pupunta muna ako dito. Aakyat ko muna. Teka lang ah. Yan. Eh, sige, yan. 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 Hindi alam ni kuya. <laughs> Hindi niya alam na naloko ko lang siya. Pero twist lang yun. Huwag natin papahalata. Salamat, sir, ah! Salamat!
<laughs> Yeah, boy.
May gasolinahan naman ditong malapit eh. Kaya, ano ko, alalay lang, alalay. Alalay lang, alalay. Buti downhill dito. Buti downhill, sir. Hindi ganong kaano. Hindi mahirap magtulak. Salamat, salamat. Teka lang. Kunwari pa, pepreno-preno ko para mahirapan siya. Pepreno-preno ko para mahirapan siya. Ako yung tulak ako. Teka, gilid kami. Medyo delikado dito. Maraming sasakyan. Baka ibang ano, iba pa mangyari. Teka, dahan-dahan lang. Yan. Yan.
Ah, sige, tulak mo pa ako. <laughs> Ang galing ni sir, Good Samaritan, nakanangs. Yan, yan, yan. Doon naman may gasolinahan naman doon eh. Sige, sige. Salamat. Bait naman nito, pero papahirapan ko ng konti. Yan, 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 yan. Doon lang tayo sa gilid. Hindi, doon pa sa isa. Sa isa. Mahirap dyan eh, baka masagasaan ako eh. Ay, sana medyo mabigat yung motor. Tapos mabigat na <laughs> yung driver. Huwag tayo pahalata, huwag tayong pahalata. Salamat sir ha, salamat. Konti na lang sir, konti na lang. Konti na lang. Yan, wala pa. Eh, yung gasolina, ay, hindi sir, may gasolinahan doon. Pagas lang ako. Dito na sa gilid oh. Dito tayo pagilid oh. Dito tayo pag ganun. Kaya pa ba yan dyan? Dito na, pipila ako. Pipila ako dyan, pipila. Ah, tingnan natin, nasaan na siya? Ano kaya? Ano yun nga natin? Ay, paano to? Stay dito, stay dito, dali, dali. Ah, naloko natin si Kuya. Nasa? Tago tayo rito. Ah. Ah. <laughs> Tatago tayo dito. Pero syempre, nasabi ko naman yung twist, di ba? Tayo, tatago tayo dito. Dapat hindi niya tayo makita. Kailangan ko bumalik. Hindi naman ako siguro makikita dito nun. Babalik ako. Ikot. Uy. Saan ba yun? Ayun, doon. Doon pa kaya? Nandun, nandun pa. <clears throat> Sir! <laughs> Bossing!
Bossing! Tangina, kamusta ang buhay-buhay?
Dead joke lang, binibiro lang kita. Ang galing, sir!
Grabe, nagulat ako.
Good Samaritan, napakagaling nyo naman, sir. Ayos. Pasensya na, talagang inano ko yun, naka-vlog kasi ako eh. Kumbaga, gusto kong i-ano na merong tutulong sa akin, Good Samaritan. Ay ba, sir? Pasensya, sir. Pero syempre, yung pagtulong mo, may kapalit yun. Syempre, pasensya na ha. Pero sabi ko na ipapakita, basta alam na yun. Pasensya na. Thank you, thank you. Ang galing.
Bigla kang umandar eh.
Siyempre, yun nga yung twist ko dun eh. Galing. Galing. Eh, haba ng pila eh. Tinamad ako pumila eh. Eh, pagkabukas ko, ay may gas pala ako. Hindi pa pala ubos. Ayos. Kasama niyo yun, sir?
Ha?
Kasama niyo ba yan?
Hindi.
Ano ba yan? Kanina pa nakasunod yan eh.
Wala kang gasolina kanina.
Ha?
Wala kang gasolina kanina. Bigla ka tumakbo.
Wait a minute. Who are you?
Hindi, wala eh. Siyempre, ganun talaga.
Tutulungan ka na to, sir eh. Nakita ko, bibigyan ka na ng pera. Vlogger din ba si sir?
Ha?
Mas vlogger ka din.
Vlogger ka rin ba, sir?
Eh? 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 Eh?
Vlogger ka rin ba?
Mga ano lang. Hindi nakabit yung camera eh.
Ayun lang.
Ha? Parehas yata yung vlogger eh.
Vlogger ba tayo pareho?
Parehas na kayo naglolokohan.
Ano ba?
Sir, huwag mo na lang i-upload.
Oo, sir, wag mo na upload, sir. Good Samaritan nga, sir eh.
Nakita ko na kayo sa taas. Tapos kala ko talaga, tinulungan ka na ni sir.
Oo. Oo.
Kaso bigla to. Nakita ko, tinakbo.
Nagkasa ano lang, hindi kami magkano, pagpulang na dalawang vlogger.
Mula.
Oo. Upload, sir, malis ka na doon. Malis ka na doon, sir. Malis ka na doon, sir.